Noong Huwebes, June five, umabot sa pitong sako na naglalaman ng isang daan at pitumpu't tatlong bloke ng shabu ang natagpuang palutang-lutang sa kanlurang baybayin ng Pangasinan. Ang halaga nito umabot sa one point one seven billion pesos. Pero nadagdagan pa ang mga ito noong June six, nadiskubre sa baybaying sakop ng Bolinao ang dalawamput dalawang palutang-lutang na sako na naglalaman din ng shabu. Dahil dito, naalarma ang Philippine Coast Guard at nagsagawa sila ng pagpapatrolya.
Nagpadala tayo ng dalawang uh, two uh, high-speed response boat para mag-conduct ng maritime patrol sa pag-recover ng mga floating shabu dito sa ating katubigan, sir. Hindi lang yan, sir, uh, nagpadala rin ang ating commandant na si Command, uh, Admiral Ronnie Gil uh, Gavan ng forty-four meter, sir, na barko upang tumulong sa pag-conduct ng maritime patrol.
Noong June seven naman, labing tatlong karagdagang sako pa ang nadiskubre ng mga otoridad at ng mga mangingisda. Sa isinagawang imbentaryo, umabot na sa anim na daan at tatlumpung kilo ng shabu ang nasamsam mula sa mga nasabing sako. Samantala, natagpuan naman sa baybayin ng Santa Cruz, Ilocos Sur ang dalawa pang sako. Natagpuan ito sa baybaying sakop ng Barangay Mantanas at Barangay Dili at naglalaman ang mga ito ng tatlumpu't apat na bloke ng shabu. Sa kabuuan, umabot na sa six point eight billion pesos ang halaga ng mga nasamsam na droga sa baybaying sakop ng Ilocos Region mula June five hanggang June seven. Gumamit na rin ng drone ang Philippine Coast Guard para mapalawak pa ang kanilang pagpapatrolya. Kung pagbabasehan daw ang mga lokasyon kung saan nahanap ang mga nasabing kontrabando, posibleng naiaanod ang mga ito sa direksyon ng pag-ihip ng hanging habagat.
Inaasahan pa rin natin, sir, na hindi pa rin natin nakuha lahat ng mga sako ng mga allegedly floating uh, shabu, sir. Kaya, sir, ang maritime patrol natin, sir, ay ongoing pa, sir, hanggang ngayon, sir. Possible, sir, na itong mga palutang-lutang na mga allegedly uh, shabu, sir, ay papunta, sir, sa part ng norte, sir.
Dahil dito, nakaalerto na ang iba pang bayan sa probinsya ng Ilocos Sur at Ilocos Norte. Pinuri naman ni Pangasinan Governor Ramon V. Guico the third ang naging agarang aksyon ng P N P, Philippine Coast Guard at P D E A. Maliban dito, pinuri rin ng gobernador ang pagiging mapagmatsyag at pagboluntaryo ng mga mangingisda na isuko ang mga kontrabando sa mga otoridad. Malaking tagumpay daw ito sa kampanya kontra droga ng pamahalaan at umapela ito para sa malalimang investigasyon at mapanagot ang mga nasa likod nito. Dinala na ng P D E A Region one ang mga naunang nasamsam na droga sa P D E A National Headquarters para sa isasagawang investigasyon. Charles Nicolimon, R N G News.